Ah, Tita!
Donna.
Napadaan kayo.
Donna, nasaan si Joan? Bingi ka ba, Donna? Nasaan ang anak ko?
Hindi ko po alam. Hindi po ba nasa Beijing kasama niyo?
Alam ko pagbalik niya dito sa Pilipinas, ikaw kagad ang una niyang pupuntahan dahil best friend ka niya. At alam kong alam mo din kung nasaan ang anak ko.
Hindi po. Hindi pa po kami ulit nakapag-usap. Alam ko lang po, gumaling na siya, pero yun lang.
Joan? Joan?
At tita!
Joan?
Tita, huwag po kayo dyan. Maraming daga dyan. Tsaka insekto, kaya nga po hindi ako pumupunta dyan. Tatawag pa lang sana ako ng pest control bago kayo dumating. Huwag dyan, tita.
Sandali. Ako madali tunog taong sinungaling. Kunyago leche sengti. Ikaw sinungaling. Ikaw magkano? Isang milyon? Dalawang milyon? Ikaw expand na business. Tatlong milyon. Sabi mo lang asan Joan?
Nako, tita. Malaking pera po to. Mababayaran ko na yung loan ko sa bangko, sobra pa.